Magandang araw po mga kababayan, no? Ngayon po ay araw ng Sabado. Siyempre, wala tayong trabaho. Ah, uh, nga po ng ayan, maulan po ang panahon mga kababayan, no? Ayan. So, maulan po ngayon. So, dito tayo sa bahay. Dahil wala naman tayong ginagawa, kaya magpalaro tayo ng mga bata. Ah, siyempre, ang ating gagawin mga kababayan ay ito. Tayong, ayan, tatlong ballpen na nakatali ng sako. At sa ibaba, mayroon tayong tatlong bote. So, ang ibig sabihin ng mga kababayan ay tatlo ang ating kalahok. Ah, simple lang ang kanilang gagawin. Yang ballpen na yan na nakatali ng sako ay lagay natin sa liig nila. Tapos, ayan, kung sino ang unang makashoot dyan sa botelya ay magkaroon na may ay mayroon tayong papremyo.
Taas sekretan.
Unsa man, ready na mo? So ayan po mga kababayan yung tatlong bata na ating kalahok sa ating palaro ngayon. Siyempre, kung sino ang unang makapasok ng ballpen dyan sa botelya ay magkakaroon ng five pesos. Ang susunod na makapasok ay mayroong ten pesos. Ang pangatlo ay may five pesos. So good na? Start!
Oh.
Start na? O, sila.
Ah.
Ayan.
Gumayay ako.
Ang una natin gagawin mga kababayan ay itali natin itong magduko ka itong sako sa leeg nila. Asa mo?
Dali ay lagi pamitan. Ay ay ay. Dapat muling ko na sila.
Ano?
Na, bawal. Oras na buwan.
Okay. So ayan po mga kababayan, ready na po ang ating mga tatlong chikiting. Duko, duko gamay na tan.
Ha?
Kasi kababayan, para walang daya. So, pero po silang lahat dapat ano muna natin ganyan para walang daya. Ayan. Bibilang ako ng tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Go! <laughs> Kung sino ang unang makashoot ay may twenty pesos.
Agoy, kadugay. Para, para si bagol. Ano? <laughs> Yung pong isa mga kababayan ay sinisipon.
Sige na lang ako.
Agoy.
Makasipsi ba na? Tara dito.
Wala pang mana, wala pa talaga nakashoot mga kababayan.
Tata! Sino ko dat?
Walay gamit og kamot ha. Yan po mga kababayan. So akala ko ang palarong ito ay madali lang. Mahirap pala.
Daw ka mo sa
Walay, walay, walay gamit og kamot.
Dapat bulitan.
Atay, wala. So ayan po mga kababayan.
Uy, nasulod ka dyan, dat, dat.
Ah, okay. Sunod, dawag na kadat.
Ay, kapuyay. Sige, duko.
So yan mga kababayan, nanalo na po yung isa. Mayroon na po siyang twenty pesos.
Nalan.
Ayan. Wala na tan, ano tan? Kapoy na ka?
Kamu na. Kamu na rin doon.
Ah, walay premyo, di ka sulod.
Kapuyay na. Sige, duko. Million dollar. Daddy na taga. Million dollar.
So ayan.
Daog na si Dat, daog, daog. Yay! Daog na. Naman. Yay, yay, yay.
Wala talaga, hindi nakapasok yung dalawa. So yan mga kababayan, so maabot na po ng halos two minutes.
Wala na na.
So bibigyan na lang natin sila ng consolation prize na tag five pesos. So yun po mga kababayan, marami pong salamat sa inyong panonood.